<laughs> Ayan po si JM na tira ang kanyang like okay. bell. Ay, tawag mo sa kanila! <laughs> 4.30 <laughs> <laughs> Sinanoy! <laughs> ba? Ano man nalaman na ng sikot ko? Parang mo nagpapaganda. Ang labi, ang labi. Don't try this at <laughs> all. Sabi ni Ann Curtis eh. Ang <laughs> so sabi. Lalo na to, Ann Curtis eh. Doon ka. Pero hindi. Pero! Pero! Ayaw niya Sabi ni Nita ni Grita. <laughs> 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 yung pala, yung pala. <laughs> sabi ni Nita, oh. <laughs> sa aking skin tone. oh, eh, eh, si oh, ikaw Hello, <laughs> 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 kala ko si Sharn. na mawa. Hello there! Can I grab it? kala mo na, babawas ko. Babawas mo yan.